Hello mga kaibigan, so ito yun, no? Yung video ngayon, yung na, nagrarally tapos talagang nauwi sa pisikalan yung rally kontra pulis. No. Yan, grabe. Nauwi talaga sa pisikalan, no? Kasi mayroong hinahabol yung mga pulis. Ng bato daw to. Oh, kaya gusto nilang arestuhin. Pero yung mga kabataan na nagrarally, pilit din nilang kinukuha yung kasama nila na para hindi maaresto ng mga pulis. Yan. Grabe, nauwi talaga sa pisikalan. So parang kagaya na sila ng Indonesia. Yung gulo sa Indonesia, nagrarally yung mga kabataan tapos pinagbabato yung mga pulis. Grabe. No? Nauwi talaga sa ganito. Peace na lang sana, no? Yan.